Clip 3. Ay mga boss, oh, maliit nga lang ang JBL niya, no?
Nautica yan, boss. All original.
Magkano to?
1,000, may tawad pa.
1,000, may bawas pa yan mga boss.
1.8 hanggang pababa.
Ah, 1.8 pababa.
1.3.
1.8 ang pinakamahal.
Pero ano yan, mga original lahat.
Mga original. Fossil, ayan oh. Dami yung fossil.
Fossil, Nautica, Pila, Alba, Citizen, Seiko, Carrera.
Ayun, may pila pa oh. Alba oh. Magkano tong ballpen mo? 100.
Lalagyan lang ng ink.
Adidas. 500 po. 500. Magkano to? 600. Lobat. Magkano nyo nakuha, sir? 20 lang. Bote ng black label mga boss. Okay, kamusta mga boss? December 5, Tuesday. Andito ulit tayo sa kahabaan ng Recto Avenue, Tomas Mapua Street. Silipin ulit natin yung mga iba't ibang klaseng gamit na binebenta dito.
Hindi. 150.
Ate Gino,
Hello!
naubos na mga sapatos mo?
Hindi na, sa bahay, di ko dinala.
Kala ko naubos na eh. Dami niyang helmet oh. Ano mga bago mo?
Ayan, mga ano, TV. Mga pakulo ng tubig.
Gumagana pa yan?
Oo, gumagana yan.
Yan, speaker?
Oo, hindi ko alam kung buo yan ito.
Ha?
Pero lumang modelo ito.
Sony, no?
Oo, tingnan mo.
Makita natin, baka may Sony pa yan eh, no? Pero hindi mo alam kung gumagana.
Hindi ako sure eh.
Ha?
Hindi ako sigurado.
Sira na. Magkano mo naman binibenta yan?
Hindi ako sigurado.
Hindi ka sigurado.
Mahirap bang sabihin ng good eh. Ayan eh.
Pero magkano yan, Ate Gina?
Sa akin, nabenta ko 1,000.
Magkano?
1,000.
1,000.
Huwag mo, lumang modelo na kasi yan eh.
Oh, hindi, yung iba kasi naghahanap ng mga vintage eh.
Oo.
Ano na, antik.
Pang ano, pang display.
Oo.
Eh, yung TV mo magkano?
1,000 hanggang 800.
Hanggang 800 binibigay niya.
Mga good yan.
Nova ang brand niya.
Oo, Nova.
Dumami na paninda mo, Ate Gina.
Lumami na, nakukustumin naman ako sa tinitirang ko, pinapalayas na ako.
<laughs> Pinapalayas ka ba?
Oo.
Ayan, dami niyang paninda oh.
Electric fan din ako dito, 800.
Kaya magkano yan?
300. Ito kayo bibili, bigay ko sa dos.
300 oh. May ilaw pa. Galing yan ah. Ayun, gumagana mga boss oh.
Lobat lang siya. Saan ito eh? Blender.
Ang blender.
Bala.
Magkano yan?
300, bentahan na ito. Bago kasi. Apat na klase. Pag ikaw bumibili, mura pa lang.
<laughs>
Pau pa.
Oh, ikot lang ako ah.
Sa lahat ng vlogger dito, hindi ako pa talaga nagpapa-interview.
Yun ang sinasabi ko sa'yo.
Hindi ako nagpapa-interview sa mga vlogger dito. Binubuisit ko pa.
Malakas pala ako sa'yo, no?
Hindi ako nagpapa-interview sa mga vlogger dito.
Sige Ate Gina, ikot muna ako.
Sige.
Salamat. Plaka oh. Magkano tong ballpen mo? 100.
Lalagyan lang ng
Alam mo sila, Monica, ang siguro.
Oh, magandang ballpen to ah.
Hindi ko alam kung gumagana pa.
original yan, boss.
May laptop oh. Magkano yung laptop?
1 to, boss.
Gumagana?
Walang charger eh.
Wala daw charger, 1-2. Bote ng black label oh. Magkano yung bote? Magkano yung bote, black label?
Kahit 30 lang.
30. Ayan, daming sinulid oh.
Yosi. Ang pagala yata yan. Asawa.
Dito tayo kay Kuya Lloyd, tignan natin kung may maganda siyang paninda, no?
Vintage to ah. Tingnan mo yung design niya. Iba ang design. Hindi yan usual.
Lloyd, kumusta?
Ay, boss.
Mukhang maganda to ah.
Eh. Tagal ko na naglalatag sa Arangke. Pangalawa pa lang yan sa nakita ko. Yan po, 600.
Veteran collector. Ganda na ito mga boss, ang laki oh. Marami ako nakikita nito, maliliit lang.
Maliliit. Yung 1/4 lang yan.
Pero ito malaki to oh.
Ang tagal ko na nga dito sa Arangke. Pangalawa pa lang yan sa nakita ko.
Sa tagal mo na sa Arangke, pangalawang beses mo pa lang nagtinda nito.
Oo. Pangalawa pa lang ngayon yan.
Malaki siya, 1.5 ml.
Yung unang nakita ko niyan nung bata ako, wala pang takip. Yan, kompleto, pati
Mas kulang-kulang yung dati. Ito kompleto, may bag pa no. Stainless to no. Maganda to mga boss oh. Lagay ng alak. Lloyd, magkano to? 1,000. Kaya mga boss, baka kursunada nyo no. Ang ganda ng bag niya, leather pa oh. 1,000 lang binibenta ni Kuya Lloyd.
3.
Ito may JBL siya ulit oh.
Flip 3.
Clip 3.
3. Flip.
Ay mga boss oh, maliit nga lang ang JBL niya no.
Nautica yan, boss. All original. Pati bracelet.
Ito goods to no, goods.
Ako, boss. Maandar yan.
Magkano to?
1,000, may tawad pa.
1,000, may bawas pa yan mga boss.
Pambata lang yan, boss. LED watch yan.
Wala na yung swatch ko ah. Nabili na.
Ano yan? Watch ko. Watch na
Yung ano.
Itong Bluetooth earphone,
boss, 400 hanggang 300. Original yan. Malakas yan.
400. 400 to mga boss.
Hanggang 3.
Hanggang 300 binibigay ni Kuya Lloyd no.
Yan, power bank.
Power bank, ang bigat ah. Magkano to?
Ayaw mo buksan yan, nanginginig yan. Nagba-vibrate.
Oo nga no. Magbabibrate siya pagka binuksan. Magkano to?
600.
600.
Original yan, Singapore.
Ilang ano to?
13,000 lang yata, pero ano, reliable.
12, 12. 12,000 milliamperes.
Pero reliable siya.
Konti paninda mo Kuya Lloyd ah.
Mahirap ang ano ngayon, mahirap makachempo ng magandang lalatag eh.
Eh sa lahat ng relo mo, ano yung pinakapandiinan dyan?
Lahat yan, halos pare-parehas na ang presyo.
Ah, walang ano, walang solid.
Nagre-range sa 1.8 hanggang pababa.
Ah, 1.8 pababa.
1.3.
1.8 ang pinakamahal.
Pero ano yan, mga original lahat.
Ah, original.
Fossil, ayan oh. Dami yung fossil.
Fossil, Nautica, Pila, Alba, Citizen, Seiko, Carrera.
Ayan, may pila pa oh. Albo oh.
Yan.
Yan, mamili na lang kayo dyan oh.
Nakita yung isang fossil ko, dumating kanina eh. Sabi ko 7 days nang binlog yung boss. Pinaba.
Kailangan talaga pagkapanood nyo, kinabukasan, puntahan nyo na kaagad kasi mabilis talaga nabibili yung mga paninda ni Kuya Lloyd eh.
Kaya may mga suki rin kasi may mga regular na
Oo, may mga suki na rin to eh. Isa-isahin ko lang yung mga relo ni Lloyd, no. Baka kasi may interesado sa inyo eh. Ito, Alba, meron dito. Gumagana oh. Kuya Lloyd, ito magkano?
1.5.
1.5. Nasaan yung 1.8 na sinasabi mo?
1.8, etong Nautica. Tsaka ito.
Itong Nautica, 1.8. Yan, gumagana din mga boss oh. Ay, hindi, itong isa hindi gumagana.
Ano yung chrono yan? Naka-chrono yan.
Ah, chrono.
Pwede yung pag na Tapos,
Ayun, ayun. Gumana na. Ayun, gumagana na mga boss. 1.8 to, Nautica. Saka ito, isang
ito rin. Fossil Limited Edition.
Fossil limited edition. May takip pa siya oh.
Yung adyasan niya.
Ah,
Yan, nasa kabila.
ito. Oo nga no.
Pangkanan siya.
Karamihan nasa kanan eh. Ito naman kaliwa.
Yan, sa kaliwa. Kaya madami pera sa akin.
Ayan oh, mga fossil na to. Ito mga to.
Fossil. Ito, diverse na fossil.
Magkakano na? Diverse, magkano to?
1.5.
1.5.
Eh, bawas pa lahat yan.
Lahat yan, may bawas pa.
Hindi naman fix yung price natin yan.
Ito rin isa, 1.5.
Ah, Carrera.
Carrera, gumagana din. Magkano to?
1.4.
1.4. Yan, dami oh. Ito maganda rin to. Anong tatak nito?
Citizen.
Citizen.
Eco Drive yan, solar.
Eco Drive Solar. Magkano to?
1.5.
1.5.
Sagad na yan. 2,000 ang range ko talaga yan.
Sagad na yon. Ito.
Ayan, pambata lang yan eh.
Mga pambata eh no.
Digimoto. Ito, Nautica. All original.
1.5 din to. Nautica. Eh mga boss no, kung kursunada nyo yung mga relo ni Lloyd, pumasyal na lang kayo dito sa Tomas Mapua Street, dito sa Recto. Tuwing hapon no. Anong oras ka ba nandito?
Usually, alas 2:30, nandito na ako.
Alas 2 pa lang, dito ka na. Yung mga boss no, pasyalan nyo na lang. Thank you Kuya Lloyd. Dito tayo kay Kuya Rodel no. Pagdating sa mga laruan no, Kuya Rodel ang hanapin nyo. Kaya lang parang walang bago eh. Yan pa rin yung nakita ko sa Divisoria eh.
Ito bago, naliligaw.
Yung tongka mo nabili?
Tongkan dito.
Kala ko nabili.
Ah. Sige, wag mo na labas. Pinakita ko na yun eh. Kala ko nabili na eh. Nandiyan pa rin pala. Ayaw oh. Yan, may mga tablet po. Magkakano yung tablet? Magkakano yan? Magkano? 1.5. Digital radio. Magkano to? 600. Lobat? Ah, tinanggal yung isang battery. Hitachi oh. Magkano dito? 1.3. 200. 200 mga boss. Hitachi ang brand. Video cam. Mga cellphone case ang dami oh. Nail cutter. Lagare. Ayan si kuya oh, nakabili ng taillight. Rapid X, halagang 50 pesos.
Magkano diinan mo? Tapos pag i-charge mo, di ba may cellphone ka? Dito may charge.
Sa mga naghahanap ng LCD oh. 100 pesos lang. Ayan, napakadami oh. Puro LCD to. Pang Oppo nga lang to. Ito pa oh, mga baterya oh. Ayan oh. Ate, sa baterya mo,
Opo yan.
magkano?
O, 50.
50 pesos sa battery. Dami oh.
Mga buo yan, buo.
Ito pa oh. LCD pala ng tablet, meron din oh.
Oh, tablet.
Mga battery oh.
Tatlo 20 yan. Mura lang.
Battery niya 320 lang. Ito yung mga battery ng electric fan eh no. Mini fan.
550.
Ano po?
550, pati kami na original. Adidas.
Adidas. 500 po.
550.
500.
Ang bili mo dyan, 2,000 mahigit ang bili. Eh, uwi lang ng probinsya, kaya pinapabagsak presyo.
Laki no, para mga size 12 to.
Hindi, 11 lang yan.
11. Ito mga boss, oh, 350 lang oh. Ay, ito pa. Mga bago to no. Ay mga boss oh, 350 lang. Ay, ito 500. Oh, mas malaki, mas maraming ilaw to eh. Ganda oh. AirPods. Makapal no. Magkano binebenta yan? 100 lang. Extension, kapal oh. Kunin mo na sir. Kapal oh, tignan mo oh. 100 pesos lang oh. Scotch tape mo. 120. Kapal oh. Ito. 120. Magkano nyo nakuha sir?
Ano lang, 20.
20 lang. Bote ng black label mga boss. Kolektor ng bote si sir eh oh. Ito pala maganda rin pala to. Ngayon ko lang napansin.
Astre yan, astre.
Ashtray no, parang pipa no. Galing vegan. Magkano dito?
50.
50. Ganda oh, kahoy siya mga boss oh.
Tignan mo kung vintage.
Laking pipa eh no.
Tignan mo baka vintage na kasi minsan may vintage na ganyan.
Oo, oh, may vintage na ganyan.
Kasi pag vintage siya, mahal yan.
Oo, sigurado. Mura yung bote niya, oh, nakakuha ng 20 lang oh.
Lalagyan niya ng MP Light lang yun.
<laughs> Ano ilalagay?
MP Light.
MP Light no.
Tapos, ano pala, black label.
Tapos ilalatag niya sa Pasko.
Sa Pasko lalatag niya. <laughs> O inom tayo, black label. Yung pala MP Light lang no.
Meron ganun eh.
Eh si kuya naman, sir, ano pangalan nyo?
Ready.
Freddy. Kuya Freddy, ano bang mga paninda mo dyan?
Kukunan.
<laughs> Mahiya pala si Kuya Freddy no. Ayun, dami siyang cellphone no. Wala ka mga vintage dyan?
Ready balat!
Ha? Walang vintage. Nabili na. Tapalodo meron no.
Mga relo, cellphone.
Ilan to?
Mini speaker, no? Ang liit mga boss, oh. Di-charge din. Patugtugin mo nga. Todo mo, todo mo. Magkano to?
200 lang.
200. May bawas pa naman to, no?
Oo.
Ayan, ang cute, ang liit lang, oh.
Yeah, brand new yan, brand new.
Mga brand new to mga boss.
Eh, may ano din, headset na iPhone.
Ang iPhone to.
Opo.
Magkano to?
200, pwede sa 150.
150 binibigay niya. Yan, lahat ng paninda ni ano. Ano pangalan mo?
Rems.
Rems ni Rems, puro bago yan. Thank you ah. So ayun mga boss to, nakapasyal na naman tayo ng Recto. Nakita na naman natin yung iba't ibang klaseng gamit na binebenta doon. Wala gaanong solid mga boss, no? Bawi na lang tayo sa next vlog. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits lang ulit tayo sa susunod na video.